6 na buwan ang suspensyon habang iniimbestigahan ang gobernadora sa reklamong grave abuse of authority.
We are writing to Secretary Remulla, and I am not stepping down. I have decided to stay put in office and continue to serve as the governor of this great province of ours.
Kung taga Cebu ka, malamang narinig mo na ang pangalang Gwen Garcia. Matagal na siya sa politika at halos naging mukha na ng lalawigan. Hindi lang basta gobernador, kundi unang babaeng gobernador pa ng Cebu. Sa tagal ng kanyang panunungkulan, halos tumatak na siya sa isip ng mga tao bilang isang matapang at may paninindigang lider. Pero alam natin na kahit gaano katatag ang isang lider, dumarating pa rin ang panahon na sinusubok siya. At minsan, ang mga desisyong akala niya ay tama, ay siya palang magiging dahilan ng unti-unting pagkawala ng tiwala sa kanya. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nitong Abril 2025, nabulabog ang publiko nang ipalabas ng Office of the Ombudsman ang preventive suspension ni Garcia. 6 na buwang suspension ang ipinataw sa kanya dahil umano sa paglabag sa environmental laws. Ang pinag-ugatan nito ay ang pagpayag niyang ipagpatuloy ng isang private contractor ang dredging o paglilinis sa Mananga River kahit wala pang go signal mula sa DENR. Wala itong Environmental Compliance Certificate, kaya lumalabas na lumabag siya sa proseso. Para sa ilang taga-suporta niya, mukhang aksyon lang ito sa problema ng water supply. Pero para sa mas malalim na pagtingin, mali ang paraan nito. Hindi sapat na may magandang intensyon kung hindi naman tama ang proseso, lalo na kung may epekto ito sa kalikasan. Bukod pa rito, hindi ito ang unang beses na nasangkot si Garcia sa kontrobersya. Matatandaan noong 2008, naging sentro rin siya ng balita dahil sa pagbili ng gobyerno ng Balili property sa halagang halos 99 million pesos. Ang problema, lumabas na bahagi ng lupang binili ay underwater at parte ng protected mangrove area. Imbes na mapakinabangan agad, naging malaking tanong kung bakit hindi muna sinigurado ang kondisyon ng lupa bago ito bilhin. Dahil dito, nakasuhan siya ng graft at misuse of public funds. Bagamat na-dismiss ang kaso noong 2020, nanatiling may bahid ang pangalan niya sa mata ng publiko. At hindi lang yan. Isama pa natin ang mga issue sa Cebu International Convention Center na umano'y overpriced at maraming tanong tungkol sa bidding process. Sa dami ng ganitong kaso, unti-unting nasisira ang imahe ng isang lider na dati tinitingala.
Noong Mayo 12, 2025 rin ay muling ipinamalas ng mga mamamayan ng Cebu ang kanilang lakas sa pamamagitan ng balota. Sa halalang iyon, lumabas ang malinaw na desisyon ng taumbayan na palitan ang lideratong matagal nang namayani sa lalawigan. Sa kabila ng mahabang panahon ng panunungkulan ni Gwen Garcia at ng kanyang matibay na pangalan sa politika ng Cebu, pinili ng mga botante na bigyan ng pagkakataon ang isang bagong mukha na nag-aalok ng pagbabago. Ang pagkatalong ito ay hindi basta-bastang pagkatalo sa eleksyon, kundi isa itong simbolo ng pagbabago ng pananaw ng publiko. Sa mga nakaraang taon, unti-unting nabawasan ang tiwala kay Garcia dahil sa mga kontrobersyang lumitaw. Habang lumalalim ang diskusyon ukol sa transparency, public consultation at accountability, mas naging mapanuri ang taumbayan. Nagsimulang kwestiyonin ng publiko kung ang mga proyekto at desisyon ng administrasyon ay tunay na para sa kapakanan ng mga tao o nakaugat lamang sa personal at politikal na interes. Malaki ang naging epekto ng kanyang desisyong ipahinto ang civil works ng Bus Rapid Transit Project. Ang proyektong ito ay matagal nang inaasam ng mga mamamayan, lalo na ng mga araw-araw na nagdurusa sa trapiko ng Metro Cebu. Bagamat ipinahayag niyang ito ay isang hakbang upang pag-aralan ang epekto ng proyekto sa mga lokal na komunidad, para sa marami, ito ay isang sagabal sa progreso. Ang ganitong uri ng pamumuno ay naging dahilan ng pagkasira ng kanyang relasyon hindi lamang sa mga kasamahan sa partido, kundi pati sa mismong lokal na pamahalaan. Hindi rin naligtas sa mga mata ng publiko ang paglayo niya sa kanyang dating partido, ang PDP Laban. Sa halip na magpakita ng pagkakaisa, lalo nitong pinatingkad ang internal na sigalot at personal na banggaan sa pagitan ng mga opisyal ng pamahalaan. Ang kanyang pagbibitiw ay tiningnan ng ilan bilang taktikal, ngunit para sa iba, ito ay isang patunay ng kanyang unti-unting pagkalayo sa mga alyado na minsan niyang nakasama sa pamumuno. Sa gitna ng kampanya, hindi na rin ganoon kainit ang suporta ng mga business stakeholders at lokal na lider. Nawalan siya ng matibay na backup na siyang naging mahalagang bahagi ng kanyang mga naunang tagumpay sa politika. Ang mga dating matibay na taga-suporta ay naging tahimik, at ang ilang kanyang dating kakampi ay lumipat na rin sa panig ng kanyang katunggali. Bukod dito, may malaking papel din ang kabataan sa naging resulta ng halalan. Mas naging aktibo sila sa pagbabahagi ng impormasyon, pagsusuri ng mga issue, at pagpapahayag ng kanilang saloobin sa social media. Hindi na nila tinanggap ang mga lumang estilo ng pamumuno na nakasentro lamang sa kapangyarihan at hindi binibigyan ng puwang ang boses ng karaniwang mamamayan.
Sa pagkapanalo ni Pamela Pam Baricuatro bilang bagong pinuno sa Cebu, kitang-kita ang malaking pagbabago sa politika ng lalawigan. Ayon sa isang balita, si Baricuatro ay isang dating flight purser na walang karanasang politikal. Wala siyang koneksyon sa mga kilalang pamilya sa politika at hindi rin siya kabilang sa mga tinatawag na trapo o tradisyonal na politiko. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, siya ay nanalo sa halalan sa pamamagitan ng isang landslide o malawakang suporta mula sa mga botante. Malinaw ang mensahe ng mga taga-Cebu na gusto na nila ng bago, ng ibang klase ng pamumuno at hindi na ang nakasanayan. Mahalaga ang halalang ito dahil ipinakita nito na hindi na sapat ang pangalan o tagal sa posisyon upang manalo. Sa halip, ang hinahanap ng mga tao ay isang lider na may malasakit, tapat at may tunay na hangaring maglingkod. Sa matagal na panahon, si Gwendolyn Garcia ang isa sa pinakakilalang pangalan sa politika ng Cebu. Ilang dekada siyang nanungkulan at marami siyang naipatupad na proyekto. Ngunit habang tumatagal, maraming tao ang nagsimulang magtanong kung tunay ba siyang nakikinig sa kanilang mga hinaing. Isa sa mga naging issue ay ang kanyang pakikitungo sa iba pang opisyal at mga ahensyang pambansa. Halimbawa na lamang ay ang problema sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Sa halip na makipag-usap ng maayos, pinatigil ni Garcia ang ilang bahagi ng proyekto. Dahil dito, lalong tumagal at nahirapan ang implementasyon ng programang sana ay makakatulong sa maraming commuter sa lungsod. Ang kanyang desisyon ay nakita ng marami bilang isang hakbang ng isang lider na inuuna ang sariling kapangyarihan kaysa sa kapakanan ng mamamayan. Bukod pa rito, si Garcia ay nasangkot sa ilang kontrobersya tulad ng graft, katiwalian at iba pang kaso. Kahit may mga kasong na-dismiss, hindi naibalik ang dating tiwala ng tao sa kanyang pamumuno. Ang ganitong mga issue ay naging dahilan kung bakit maraming botante ang tumalikod sa kanya at sumuporta kay Baricuatro. Para sa kanila, panahon na para sa isang bagong lider na hindi lamang mahusay, kundi bukas din sa pakikinig at tunay na tapat. May ilang naniniwala pa rin kay Garcia. Inaamin ng iba na naging epektibo siya sa mga proyekto gaya ng mga kalsada at turismo. Ngunit para sa nakararami, hindi na ito sapat. Gusto ng mga tao ng lider na hindi lamang matibay, kundi makatao rin. Yung marunong makinig, handang makipag-usap, at hindi madaling magalit o manindak. Ang estilo ni Garcia na parang command and control ay hindi na akma sa panahon ngayon. Mas gusto na ng mamamayan ang consult and collaborate na pamumuno. Ang nangyari kay Garcia ay isang paalala sa lahat ng politiko. Hindi habang buhay ay nasa pwesto sila. Hindi rin sapat ang dami ng proyekto kung hindi nararamdaman ng tao ang tunay na serbisyo.
Sa demokrasya, ang kapangyarihan ay nasa kamay ng taumbayan. Kapag hindi na nila gusto ang isang lider, may kapangyarihan silang palitan ito sa pamamagitan ng halalan. Ang pagkapanalo ni Barathro ay simbolo ng pag-asa. Isa siyang bagong mukha na dala ang bagong pananaw at bagong paraan ng pamumuno. Hindi siya perpekto, ngunit sa kanyang pagkapanalo, pinatunayan ng mga taga-Cebu na bukas na sila sa pagbabago. Hindi na mahalaga kung may sikat kang apelyido o kung matagal ka na sa serbisyo. Ang mahalaga ay ang puso mong handang maglingkod ng tapat. Ang kwento ni Pam Barathro ay isang inspirasyon para sa marami. Ipinakita niyang kahit hindi kilala o makapangyarihan, basta't may tunay na layunin at sinserong serbisyo, may puwang ka sa gobyerno. Ipinakita rin niya na ang mga Pilipino, lalo na ang mga Cebuano, ay hindi na basta-basta naloloko sa matatamis na salita o pangakong napako. Mas pinipili na nila ngayon ang mga lider na tunay na kakampi nila sa buhay. Sa huli, ang halalan ng 2025 ay naging isang makasaysayang sandali. Ipinakita nito ang pagbabago sa pulso ng mamamayan at ang kanilang kagustuhan para sa mas maayos, mas bukas, at mas makataong pamahalaan. Sana ay magpatuloy ang ganitong klaseng paggising sa bawat sulok ng bansa dahil sa dulo, tayo ring mga mamamayan ang makikinabang sa isang pamahalaang tunay na para sa lahat. Ngayong alam na natin ang nangyari sa halalan sa Cebu, sa tingin mo ba handa na ring kumilos ang ibang lalawigan para sa pagbabago? Kung may ganitong kandidato sa lugar ninyo na tapat, bago, at bukas makinig, iboboto mo rin ba siya kahit hindi siya kilala o sikat? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.